Yan kay
Tell me what it takes to get you feeling alive. Tell me how to show you it's a beautiful life.
Pre, mga ganyan maliliit.
I'll do anything to pull you into the light. 'Cause everything will change when you open your eyes. Yeah. So don't you let the sunlight go by without you. Don't you realize how lucky we are? Open up your heart.
Good afternoon guys! Andito pa rin po tayo sa Unisan, Quezon. Uh, for today video is maliligo po kami sa JAVIERAMA Resort. Ah, ngayon guys, marami po kaming maliligo ngayon na ilang pamilya po kami. Ah, masaya to guys, kaya panoorin nyo kami guys. Tara! Ah, medyo mahaba lang tong kalsadang to guys, pero para saan pa makakarating din. Kaya guys, tara! Samahan nyo kami sa pakikipag sapalaran namin dito sa aming adventure. Ayan guys, oh. Medyo mahaba lang po talaga siya eh, pero ayan, malapit-lapit na rin. Mga ilang gulong na lang guys, makakarating din yan. Ayan guys, oh, medyo mula ron sa may kantong nilikuan namin guys, siguro mga ten minutes bago makarating dun sa ano, sa resort na pupunta namin sa JAVIERAMA Resort guys. Tara guys, panoorin nyo kami. Gawa niyo. Pala kayo dagat. Dati rin na, sumabay siya kay ano. Kay Baboy at Mawe.
So guys, sa wakas, nakarating na rin kami dito sa Javierama Resort. Ayan guys, oh. Pasok kami guys. Sarado kami ngayon. We're closed now.
Ang taray, may for the kayak. Di pala.
Yun guys, guys. Anong hangin? Mahangin naman yan ah. Video. Bye. Video. May swimming pool yan, may swimming pool. Kuya. Ha? Bakit ganun? Bakit ganun yung nakalagay dyan? Hanggang ten lang. Uy, ganun.
Sandaan isa, eighty bata. Pwede na yan.
Ilan din yan bayad?
Hindi ko alam eh. Wala siguro yung mga daw yung maliliit. Oh, ganun din. Ito guys, titingnan namin ang kanilang swimming pool. Kaya guys, ang ganda ng ano nyo. Paligid. Para siyang ano.
Ay,
Ang ganda niya guys. Ito guys, oh, meron siyang fish pan.
Ay, ano ba ito? Buhaya, dali!
May buhaya ba? Wala, mga ano yan. Mga octopus. Ganda, luwag niya oh.
Ang luwag naman eh. Diyan ang playground ng mga bata, oh.
Oo, takbuhan. Guys, ang ganda, may video okay siya. Ang ganda. Ito yung ano niya. C R yata to guys.
Ay, parehas lang. Ay, yung gano'n, malaki din.
C Guys, maganda, malaki yung pool niya.
Parehas. Ay, mas malaki pool dito kaysa dun sa pinuntahan natin. Kaya lang, ang pool.
Kaya pala. Malalim. Saan maliligo yung bata?
doon o, sa babad-babad, pare.
Oo, dito.
Doon o, babad-babad.
Hindi, pwede na naman dito yung mga bata, oh. Sa gilid.
Kaya ba ng dingding dito?
Hindi, mababaw dito, dito palalim daw din.
Palalim.
Hindi, may bata naman dito.
Ayun na, floating, papunta din, oh.
Basta yung pinakapambata.
Kaya ko floating, papunta dyan, oh. Game na, game na, swimming na, swimming na.
O, sige na, wag na tayong bumalik doon. Mag, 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 ano na tayo?
Yun na, tara na, yun na tayo.
Nandito na tayo. Nandito na tayo sa loob eh. Lalabas pa ba tayo? Dito na tayo.
Huwag na tayo magbayad.
Maligo na kayo, guys. Tapos sabay uwi.
Pagkalublob, sabay uwi.
Lablab na kayo, tapos sabihin na tayo. Ano?
Ay, walang pambayad. Dito na lang maiwan. Lalabas kami.
Kian! Sabi na, babayad muna tayo.
Okay na, uwi na tayo.
Uwi na tayo eh. Nakita na natin. Na-video ko na yun.
Sabi?
Ang ganda niya guys.
Napagliguan natin, te. Yung sa crystal. Diba yung napagliguan natin?
Pwede rin sa crystal. Guys, may shower siya.
Yun, may kasi dalawa, ilan ba yung, ilan ba ang ano doon?
Hindi sa crystal kasi. Guys, lalabas muna kami para magbayad. Tinignan muna namin yung pool kung ano. Kung okay guys.
Paliwanag mo yung sa crystal, crystal. Paliwanag mo sa crystal.
Yung sa crystal kasi, one fifty isang tao ron. Maaga pa lang. Eh overnight tayo. Baka malamang maging two hundred yun. Eh yung iba baka ano.
Baka mahirapan.
Oh, pre, swimming lang ako. Hindi ako papaya. Madaling araw kami aalis eh. Ba't si Sambing hindi sumama?
Oh, ito, alas diyes.
Siya pa nga nagsabi na ano.
Susunod yun, susunod, susunod yun pre. Kasama nila, ano, bayo.
Ako, baka hanggang, baka hanggang ten lang ako.
Siya nga nagsabi, para makapag-swimming daw eh.
Ay, di pa ba, di pa ba siya nakapag-swimming, di ba?
Hmm.
Pwede na, hanggang ten.
Eh, siya nga rin sabi.
Bibigyan na kaya ako dun sa ano?
Saan?
Supreme Bike.
Supreme?
Ay, super bike ba yun?
Ba't kailan ka kukuha?
Hindi pa naman siguro mga dalawang buwan pa.
Subukan mo rin. Hindi naman ganong maano ron eh.
Natin daw. Di ba may kakilala ka ron?
Saan yung address mo?
Ha? Pag siniay na naman ako sa Tumana, putang na, baka hindi na naman ako maano dun. Sampu lang naman din naman, ba? Sampu.
Hindi, anim lang. six thousand lang.
Ano?
six thousand na dinown ko. Ang puso ko'y
Ta, nagpapasa akin yan.
layo nila.
Pa, baba ka dito pa.
Maano ka pa ako, mabuhangin dyan.
Kakapit ako. Malalim dito eh. One, two, three.
Yari ko, hihilahin mo ko eh.
Ah, sakit pa! Ah, sakit sa tuhod! Ano? Ang lalim pala dito! Ano?
Danielo.
Ang lalim. Ang lalim dito, no?
Tumaas, tumaas.
Hindi.
Ang lalim dito.
High tide na ngayon. <laughs> Tumaas.
Tumaas. Diyan ka lang, huwag kang tatalon.
Hoy, huwag ka tatalo. Parang gusto mo sumabay tumalo sa papa mo eh. Ayan na, papa mo, talo na. Bag!
Guys, ligo na sila guys. Ligo na sila guys.
Tu, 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 tu.
Ang lalim pala nito. Lumubog ako sa isang kanto.
Dito ka! Patong ka rito! Hoy, madulas ka!
Ayun, nandun siya sa ano niya. Doon sa swimming pool niya. Oh, may sarili siya swimming pool. Oh, ayan, oh.
Eh, tangina niya, ante. Mukha kang palaka dyan ah.
Ang lalim taka. Lagpas sa akin.
Okay guys, solong-solo namin ang swimming pool guys. Arkilado namin.
Ang hirap pag malalim na parang hirap ng ano.
Kami-kami lang po nandito guys.
Halika!
Tara dito. Ala, ano lang.
<laughs>
Ah, di ko makaabot kasi lalim.
Abot mo yan, tumalon-talon ka lang eh. Tumatalon-talon naman si Lian.
Ako sana. Eh, makulit ka. Ba, tayo maano yung ano, ang lalim. Maano sa bunga ko, ano, ano ba pa mo? Ang lalim pala dito.
Guys, panahon yan. Yo, guys.
Ang lalim, gago. Ang lalim dito.
Lumayo na, lumayo.
Liam. Taas! Siya mo si Liam, oh.
Ang tangkad ka naman eh. Wala.
Para malunod ka na.
Tingnan natin. Tayo ka ano.
Alam mo, para malunod ka na.
Diba? Hindi ko rin abot eh.
Sige na, para malunod
Ikaw
Talong-talong ka lang.
na.
marunong ka na pala lumangoy eh.
Marunong yan, marunong.
Madadaya ka pa tanga. Madadaya ka ni Lian.
Inakit ka, marunong pala lumangoy.
Ika.
Sige na, punta ka na doon. Tuturuan ka na Echo.
Sharing kita.
Isisiri ka daw. Hindi, punta tayo doon ito.
Wala nangyari tayo.
Isisiri ka muna daw ni Echo. Bago ka punta kayo doon.
Nagagalit yung anak.
Ano oras na?
Oras?
Hindi ka nakalunod malangoy.
nine. nine oh six. Time is nine oh six guys. Galing lumangoy oh. Naku, nakainom. Maalat!
Ikot-ikot na naman.
Itong mag-asawa oh. Si Budeng tumatawid na lang oh. Walang sabi-sabi. Ayan guys, si Budeng oh. Master floating yan. Oh, langoy aso, langoy aso, langoy aso. Langoy aso. Di ba? Tumatahol-tahol pa.
Para mas mabilis.
Ayun oh, gaya pa rin sa malalim oh. Oh, doon daw. Ayun, langoy aso talaga, may tahol. Okay guys, hanggang dito na lang po. Muna. Bye-bye.